Hello, hello guys! So, ayan, samahan nyo kami dito ng aking prinsesa sa mall. Kasi sobrang init sa loob ng bahay, kaya naman magpalamig-lamig naman tayo. Ayan, katanghali ang tapat. Sobra talagang init. Kaya naisipan namin na pumunta dito sa mall at nang makalanghap ng lamig. O, diba? So, ayan, ang aking prinsesa. Hindi naman to naglalakad. Tamad to maglakad. Kaya, ayan, lagi-laging karga-karga. And nakita ko nga ito dahil nga malapit na ang motmot. Ayan, oh, magpaparinig na po ako. Ayan, pero picturean ko na lang. <laughs> And syempre, lagi kami dumadaan dito sa Pet Express ni Baby kasi lagi may Segway ito. Mag-shopping-shopping din siya. Syempre, picture-picture muna siya dito. O, ayan. O, diba? And ayan, pagpasok nga namin, ito, ito, meron pala na itong, itong kinakain nila. So, ayan, bibilhan natin sila nito para, para sa mga buto-buto nila is maayos. Ayan. O, dahil nga medyo tumatanda na, kailangan na nila ng ganito. O, yan. At syempre, gutom na gutom na kami. Ayan, habang nag-aantay kami. Ayan, magbibideo pala muna kami habang naantay namin yung pagkain namin. Pero, alam nyo guys, yung hindi ka pa nagugutom, no? Pero pag yung may naaamoy ka na masarap na pagkain, nakakagutom. Kaya ayan, yung kapitbahay namin dito, ayan, yung katabi naming table, kumakain na sila doon. Gutom na gutom na ako sa amoy ng pagkain. At eto na nga, eto na nga ang aming pagkain. So ayan, syempre, namumutiktik ang mata ng aking prinsesa sa chicken. <laughs> O, diba? Ayan, may ano to, salad, mango salad, ganun. O, diba? Titikman natin yan. Ayan, dahil gutom na tayo, so kain-kain na tayo. O, diba? Ayan, syempre yung prinsesa ko, behave lang yan yan. Sabi ko sa kanya, hindi kita bibigyan pag hindi ka nag-behave. Kaya kailangan behave-behave ka para tayo, ay para ikaw ay makakain. So, ayan, meron kami laging dala-dala niyang pagkain. And syempre dahil malapit ang pasukan, kaya ito mamili na kayo. Ayan, si Bebe, bibilhan ko na rin ang mga notebooks. Ayan, o diba? Dahil nga pasukan na, ayan, mamili-mili na kayo. Ayan, habang maaga pa at wala pa masyadong namimili, agahan nyo ng pamimili para hindi na kayo yung mag-agawan pa or maubusan ng stocks. So, ayan.
Guys, sobrang init. Ayan, pauwi na kasi kami ng aking prinsesa. Waiting kami. Sakay kami sa motor. Pero sobra-sobrang init, guys. Say hello, everybody. Oh, ang init.
At eto na nga, pag-uwi, pag-uwi ng bahay. So, eto ang ginawa ko dahil hindi ko to nagawa sa mall. So, ayun lang. Bye!